Maligayang pagdating sa Kwento't Pahinga. Dito, ang bawat kwento ay hango sa layunin na bigyan ka ng kapahingahan, kapanatagan, at kaunting aliw bago ka matulog. Samahan mo ako sa mga kwentong puno ng aral, ganda, at imahinasyon na magdadala sa iyo sa payapang pag-idlip. Tara, makinig at magpahinga. Sa paanan ng bundok Banahaw, may isang maliit na baryo na tinatawag na San Isidro. Tahimik at payapa ang lugar. Ang mga tao ay masisipag at mahilig sa mga simpleng bagay sa buhay. Ang bawat araw ay nagsisimula sa tilaok ng manok, huni ng mga ibon, at kaluskos ng mga dahon sa hangin. Doon nakatira si Luna, isang dalagang mahilig magbasa at mangarap. Madalas, habang nakaupo siya sa ilalim ng punong mangga, nagbabasa siya ng mga lumang aklat tungkol sa mga alamat at diwata. May isa siyang paboritong alamat, ang tungkol sa batis ng mga bituin na sinasabing nakatago sa loob ng kagubatan ng Banahaw. Kapag nakainom daw ng tubig mula sa batis na iyon, magkakaroon ka ng kapayapaan sa buong buhay mo. Isang gabi, habang nakatingin si Luna sa mga bituin, nakaramdam siya ng kakaibang tawag sa kanyang puso. Para bang tinatawag siya ng bundok. Napangiti siya at bulong sa sarili. Balang araw, hahanapin kita. Dumating ang pesta sa baryo. Maraming tao, may sayawan, may palaro, at ang simbahan ay punong-puno ng mga kandila at bulaklak. Habang naglalakad si Luna, may matandang babae na lumapit sa kanya. Mapuputi na ang buhok nito at tila ba malayo ang tingin. "Luna," tawag nito. Nagulat siya. "Kilala niyo po ako?" "Matagal na kitang inaantay," sagot ng matanda. "Ikaw ang hinirang para hanapin ang batis." Kinilabutan si Luna. Totoo bang may batis nga? At paano siya nalaman ng matanda? Ngunit bago pa siya makapagtanong, naglaho ang babae sa gitna ng nagdaraang mga tao. Naiwan siyang nakatulala, hawak ang maliit na bato na iniabot ng matanda. Ang bato'y kumikislap na parang bituin.
Kinabukasan, nagpasya si Luna na sundan ang tawag ng bundok. Nag-impake siya ng kaunting pagkain, tubig, at ang kanyang lumang kwaderno. Sumama ang kanyang matalik na kaibigan na si Mateo, isang binatang palatawa at laging handang tumulong. "Sigurado ka ba dito, Luna?" Tanong ni Mateo habang naglalakad sila sa paakyat na daan. "Mateo, ito ang pangarap ko at pakiramdam ko, may dahilan kung bakit ako ang pinili." "E paano kung alamat lang yan?" Ngumiti si Luna. "Kung alamat lang, at least naglakad tayo sa kagubatan at may bagong alaala tayo." Napatawa si Mateo. "Tama ka nga naman." Habang lumalalim sila sa gubat, unti-unting nagiging kakaiba ang paligid. Ang mga ibon ay tila humuhuni ng mga lumang awitin. At ang mga puno ay kumikislap sa liwanag ng araw na dumadaan sa mga dahon. May mga paru-parong kulay ginto na sumusunod sa kanila. At may malamig na simoy ng hangin na tila may kasamang bulong. Isang gabi, habang nakahiga sila malapit sa ilog, nagsalita si Mateo. "Luna, hindi ka ba natatakot?" "Hindi, kasi kasama kita. At kasi pakiramdam ko, ginagabayan tayo." Ngumiti si Mateo, ngunit hindi sinabi ang totoo. Natatakot siya, hindi sa gubat, kundi sa posibilidad na mawala si Luna kung totoo ang alamat. Kinabukasan, nadaanan nila ang isang tulay na yari sa mga ugat ng puno. Ngunit sa gitna nito, lumabas ang isang malaking ahas na may korona sa ulo. Matalim ang mata nito at nakaharang sa kanilang daraanan. "Ako ang bantay ng daan," sabi ng ahas. "Sino kayo para dumaan?" Humakbang si Luna at ipinakita ang batong kislap na iniabot ng matanda. Kumunot ang noo ng ahas ngunit nagbigay daan. "Kung ganoon, ipagpatuloy ninyo. Ngunit tandaan, hindi lahat ng daraanan ay basta-basta." Tumawid sila at nang malampasan nila ang tulay, bumuntong hininga si Mateo. "Akala ko katapusan na natin." Ngumiti si Luna. "Mateo, paalala lang yun. Hindi tayo papayagan makapasok kung hindi tayo handa."
Sa kanilang paglalakbay, nakarating sila sa isang bukirin ng mga bulaklak na hindi pa nila nakita kailanman. May mga rosas na kulay asul at mga liryo na kumakanta kapag hinahaplos ng hangin. Doon nila nakilala ang mga diwata ng kagubatan. Isang diwata ang lumapit kay Luna. "Ikaw ang may dalang bato ng bituin. Kaya mo bang iwanan ang lahat para sa kapayapaan?" Nag-isip si Luna. "Hindi ko iiwan ang mga mahal ko. Ngunit kung ang kapayapaan ay maibabahagi ko rin sa kanila, oo, kakayanin ko." Ngumiti ang diwata at iniabot sa kanya ang isang maliit na sisidlan na puno ng liwanag. "Ito'y magiging gabay mo sa dilim." Matapos ang mahabang lakad, narating nila ang isang talon na kumikislap na parang ginto. Sa ilalim nito, nandoon ang batis, ang mismong hinahanap nila. Ang tubig ay kumikislap na tila may mga bituin na naliligo rito. Lumuhod si Luna at uminom ng isang lagok. Agad niyang naramdaman ang kakaibang kapayapaan. Para bang nawala lahat ng bigat sa kanyang dibdib. Si Mateo man ay uminom at nakaramdam ng ginhawa. Ngunit higit pa nito, nakaramdam sila ng pagkakaisa sa lahat ng bagay sa paligid. Hindi nila kinuha ang lahat ng tubig, kundi kaunti lamang bilang alaala. Habang bumabalik sila sa baryo, pakiramdam nila ay mas magaan ang bawat hakbang. At nang dumating sila, nakita nilang ang kanilang baryo ay mas masigla, mas payapa, at mas masaya kaysa dati. Lumapit ang matandang babae na nawala noong pesta. "Nagtagumpay ka, Luna. Hindi lahat ay nakakarating sa batis. Ngunit tunay na hiwaga ay hindi lang ang tubig, kundi ang lakas ng puso mo." Ngumiti si Luna at nagpasalamat. At mula noon, tuwing gabi, nakikita nila sa langit ang mas maliwanag na mga bituin. Paalala na minsan, ang mga alamat ay totoo. Habang natutulog si Luna, napanaginipan niya ang batis na iyon. Nakita niyang lumalawak ang liwanag nito at umaabot sa iba't ibang tao na nangangailangan ng kapayapaan. Doon niya napagtanto, hindi natatapos ang kanyang misyon. Siya ngayon ang tagapagdala ng kwento para ipaalala sa lahat na ang kapayapaan ay nagsisimula sa puso.
Sa kanyang kwaderno, isinulat ni Luna ang lahat ng kanilang naranasan. At sa bawat pahina, tila muling nabubuhay ang kanilang paglalakbay. Habang pinipikit niya ang kanyang mga mata, ramdam niya ang katahimikan at ang huni ng mga diwata. At doon, sa ilalim ng mga bituin, nakatulog si Luna ng payapa, kasama ang pangakong ang bawat kwento ay may dulo. Ngunit ang alaala ay mananatili magpakailanman. Maraming salamat sa pakikinig sa Kwento't Pahinga. Sana ay nakatulong ang munting kwento para bigyan ka ng kapayapaan at magandang pahinga. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako muli sa susunod na kwento. Hanggang sa muli, magandang gabi at mahimbing na pagtulog.